Naramdaman niyo na ba na tila may pagbabago sa amoy ng inyong katawan habang tumatanda? Yung tipong kahit naligo na kayo ng maigi, parang may kung anong amoy na nananatili na minsan ay tinatawag ng amoy luma o amoy matanda. Hindi ba't nakakahiya minsan? Nakakababa ng kumpiyansa, lalo na kung nasa harap tayo ng ating mga apo o mga kaibigan. Nakakalungkot isipin na minsan kahit gaano tayo kaganda magdamit o gaano tayo kapresentableng tingnan, kung may hindi kaayayang amoy, tila nawawala ang lahat ng iyon. Parang may pumipigil sa atin na makihalubilo ng buo, o baka naman mayroon tayong pagkakataon na nakita ang reaksyon ng iba kahit hindi nila sinasadya na nagpatunay sa ating alalahanin. Hindi ito tungkol sa pagiging madumi, kundi isang likas na pagbabago sa ating katawan habang tayo ay nagkakaedad. At ang mas nakakagulat, ninety-nine percent ng amoy na ito ay pwedeng tuluyang mawala sa pamamagitan lamang ng paglilinis sa isang partikular na bahagi ng ating katawan na madalas nating nakakalimutan o sadyang hindi lang natin nabibigyan ng sapat na pansin. Isang simple ngunit makapangyarihang sikreto na kayang ibalik ang inyong kumpiyansa at pagiging sariwa. Sa video na ito, aalamin natin kung ano ang area na ito, bakit ito napakahalaga, at paano ang ilang simpleng hakbang ay makakagawa ng napakalaking pagbabago sa kung paano tayo amoy at kung gaano tayo kakumpiyansa. Kaya naman, manatili po kayo hanggang dulo dahil mayroon akong ibabahagi na tiyak na magugulat kayo. Ngayon, diretsahin na natin, ano ba itong area na ito na madalas nating nakakaligtaan, ngunit may malaking kinalaman sa tinatawag nating amoy matanda? Ito po ay ang likod ng ating leeg at ang likod ng ating mga tainga. Opo, tama ang inyong narinig, ang likod ng leeg at tainga. Marahil ay iniisip ninyo, pero nililinis ko naman yan ah. Ang totoo, karamihan sa atin, lalo na habang tayo ay nagkakaedad, ay nakakalimutan o hindi na nagiging masinsinan sa paglilinis ng mga bahaging ito ng ating katawan. Madalas, mabilis lang tayong magbanlaw sa leeg o sadyang hindi naabot ng kamay o lufa ang likod ng tenga. Pero bakit nga ba napakahalaga ng mga bahaging ito? Habang tayo ay tumatanda, ang ating balat ay nagbabago, mas nagiging manipis ito at ang mga glandula ng langis ay nagiging iba ang produksyon. Bukod pa rito, mayroong isang uri ng fatty acid na tinatawag na nonenal na mas nagiging prominente sa ating balat habang tayo ay nagkakaedad. Marahil, ang nonenal na ito, kapag nahalo sa pawis, patay na balat, at iba pang dumi, ay nagiging sanhi ng amoy na iyon na ating pinag-uusapan. Ang likod ng leeg at ang likod ng tainga ay mga bahagi kung saan madalas na naiipon ang pawis, langis mula sa anit at buhok at mga patay na selula ng balat. Dahil sa pagiging bahagi ito na hindi ganong nahahanginan at madalas ay natatakpan ng kwelyo ng damit o ng buhok, nagiging perpektong lugar ito para magparami ang bakterya at maging sanhi ng amoy. Isipin niyo na lang, kapag hindi ito nalilinis ng maigi, araw-araw, paunti-unti, naiipon ang mga dumi na nagiging dahilan ng mas matinding amoy. Kaya ang pinakaunang ugali na dapat nating pagtuunan ng pansin ay ang masusing paglilinis ng mga bahaging ito tuwing tayo ay naliligo. Hindi lang basta banlaw, kundi kuskusin ng maigi. Kung nahihirapan kayong abutin ang likod ng leeg, gumamit ng mahabang brush na may hawakan o kaya ay isang washcloth na nakabalot sa kamay. Siguraduhin na ang sabon ay nakakarating at nakakakuskos sa buong likod ng leeg, mula sa batok hanggang sa leeg na malapit sa balikat. Para naman sa likod ng tainga, gumamit ng daliri o washcloth na may sabon at kuskusin ng pabilog, pati na rin sa loob ng mga lukot ng tainga, ngunit huwag masyadong malalim. Ang paggamit ng maligamgam na tubig ay nakakatulong din upang mas madaling matanggal ang dumi at langis. Pagkatapos kuskusin ng maigi, napakahalaga na banlawan ito ng lubusan. Siguraduhin na walang anumang natirang sabon sa balat dahil ang sabon na natira ay maaari ding maging sanhi ng iritasyon o maging tirahan ng bakterya. At higit sa lahat, pagkatapos maligo, patuyuin ng lubusan ang mga bahaging ito. Ang moisture o basa ay kalaban natin dahil ito ang paboritong lugar ng bakterya para dumami. Gumamit ng malinis at tuyong tuwalya at dahan-dahang tapikin hanggang sa matuyo ng husto. Ang simpleng gawin na ito, na tila maliit na detalye lamang, ay makakagawa ng napakalaking pagbabago. Marami sa ating mga nakatatanda ang nakakalimot sa pagiging masinsinan sa paglilinis dahil sa iba't ibang kadahilanan. Baka may pananakit na katawan, hirap na umabot sa ilang bahagi, o sadyang nakasanayan ng mabilis na pagligo. Ngunit ngayon na alam na natin ang sikreto, subukan nating bigyan ng mas matinding atensyon ang likod ng leeg at tainga. Subukan nyo lang sa loob ng isang linggo at tiyak na mapapansin ninyo ang pagkakaiba. Hindi lang sa amoy, kundi pati na rin sa pakiramdam ng pagiging mas sariwa at malinis. Pero hindi lang ang leeg at likod ng tenga ang kailangan ng atensyon. Mayroon pa tayong ibang mga bahagi na minsan ay hindi natin napapansin na nag-aambag din sa pangkalahatang amoy ng ating katawan. Ngayon na naunawaan na natin ang kahalagahan ng paglilinis sa likod ng leeg at tainga, dumako naman tayo sa iba pang mga kritikal na bahagi ng ating katawan na madalas din nakakalimutan o hindi nabibigyan ng sapat na atensyon, lalo na habang tayo ay nagkakaedad.
Ang mga bahaging ito ay ang kilikili, singit, ilalim ng dibdib, at maging ang mga kulubot o tupi ng balat sa tiyan, lalo na kung tayo ay may kalakihan. Bakit mahalaga rin ang mga ito? Ang mga bahaging ito ay tinatawag na intertriginous areas kung saan madalas naiipon ang pawis at moisture, at dahil sa pagdikit ng balat sa balat, nabubuo ang isang mainit at mamasa-masang kapaligiran na perpekto para dumami ang bakterya at yeast na nagiging sanhi ng iba't ibang uri ng amoy. Kaya naman, ang pangalawang mahalagang ugali ay ang masusing paglilinis ng mga bahaging ito sa tuwing naliligo. Para sa kilikili, huwag lang basta sabunin. Kuskusin ito ng maigi gamit ang kamay o washcloth. Siguraduhin na natatanggal ang lahat ng dumi at deodorant residue. At tulad ng sa leeg, banlawan ng lubusan at patuyuin ng husto pagkatapos. Ang parehong prinsipyo ay angkop din sa singit at sa ilalim ng dibdib. Dahil sa pagiging sensitibo ng mga bahaging ito, gumamit ng mild na sabon at maging banayad sa pagkuskos. Ang importante ay masiguro na nalilinis ng husto at natatanggal ang lahat ng pawis at dumi. Pagkatapos maligo, ang pagpapatuyo ay critical. Kung minsan, naisip natin na okay lang kahit medyo basa pa dahil matutuyo din naman. Pero ang kaunting moisture na maiwan ay sapat na para magparami ang bakterya na nagiging sanhi ng amoy. Kaya dahan-dahang tapikin ng malinis na tuwalya ang bawat bahagi hanggang sa ito ay matuyo ng lubusan. Para sa mga taong may folds o tupi ng balat sa tiyan, huwag kalimutan na imaneho ang mga tupi na ito at linisin ang loob. Madalas, ang mga bahaging ito ay hindi nakikita at nakakaligtaan. Ang paglilinis ng mga bahaging ito ay hindi lamang para sa amoy, kundi para maiwasan din ang skin irritations at fungal infections na dulot ng moisture at friction. Bukod pa sa mga nabanggit na bahagi, huwag nating kalimutan ang ating mga paa at ang pagitan ng ating mga daliri sa paa. Nakakatawa, pero madalas ang paa ay isa sa mga pinakamadaling makalimutan na bahagi ng katawan na linisin. Pero isipin nyo, buong araw nakabalot sa sapatos, nagpapawis at naipon ng dumi. Ang pagitan ng daliri ay perpektong pugad ng bakterya at fungi. Kaya habang naliligo, kuskusin ng maigi ang bawat paa, pati na rin ang pagitan ng mga daliri. Pagkatapos, patuyuin ng lubusan, lalo ng pagitan ng daliri, bago magsuot ng medyas at sapatos. Ang simpleng gawain na ito ay makakatulong upang maiwasan ang amoy ng paa at maging ang athlete's foot. Pero hindi lang sa pagligo nagtatapos ang ating paglaban sa amoy matanda. Mayroon pa tayong ibang mga ugali na dapat nating isabuhay. Ang pangatlong mahalagang ugali, ang regular na pagpapalit ng malinis na damit araw-araw, lalo na ang mga panloob na damit at ang mga direktang dumidikit sa ating balat.
Ang ating mga damit ay sumisipsip ng pawis, langis, at mga patay na selula ng balat sa buong araw. Kahit naligo ka ng maigi, kung susuotin mo ang damit na nakasuot sa'yo kahapon na puno ng pawis at dumi, para kang hindi naligo. Mahalaga rin ang pagpili ng tamang uri ng tela. Mas mainam ang cotton o iba pang breathable na tela na nakakatulong sa pagpapalabas ng init at pawis mula sa katawan. Iwasan ang mga tela na hindi breathable na lalong nagpapapawis at nagpapabuo ng amoy. Bukod sa damit, ang regular na pagpapalit ng sapin sa kama tulad ng kumot at unan ay mahalaga rin. Ang ating mga sapin sa kama ay sumisipsip din ng pawis at langis mula sa ating katawan habang tayo ay natutulog. Kaya kahit gaano ka pa kalinis, kung natutulog ka sa maruming sapin, madali itong kakapit sa iyo. Isa pang mahalagang aspeto na madalas nating hindi napapansin ay ang bentilasyon ng ating bahay. Ang isang bahay na kulob at hindi nahahanginan ay maaring maging sanhi ng amoy kulob na madaling dumidikit sa ating mga damit at balat. Kaya ugaliing buksan ang mga bintana lalo na sa umaga upang makapasok ang sariwang hangin at makalabas ang mga lumang amoy. Ang sariwang hangin ay nakakatulong sa pag-alis ng moisture at pagpigil sa pagdaming ng bakterya sa loob ng bahay. Ang mga ugali na ito, ang masusing paglilinis ng mga natatagong bahagi ng katawan, ang pagpapatuyo ng lubusan, ang regular na pagpapalit ng malinis na damit at sapin sa kama, at ang pagpapanatili ng malinis at mahangin na kapaligiran sa ating tahanan ay napakalaking tulong upang tuluyang mawala ang amoy matanda. Pero mayroon pa tayong dapat tandaan para sa isang holistic na pagbabago. Maliban sa mga pisikal na paglilinis at tamang pagsuot ng damit, mayroon pa tayong dapat tandaan para tuluyang mawala ang amoy luma at makamit ang pangkalahatang pakiramdam ng pagiging sariwa at masigla. Ang pang-apat na ugali ay may kinalaman sa ating panloob na kalusugan, lalo na sa ating hydration at diet. Alam nyo ba na ang ating kinakain at iniinom ay may malaking epekto sa amoy ng ating katawan? Ang pag-inom ng sapat na tubig araw-araw ay isa sa mga pinakamadaling paraan upang matulungan ang ating katawan na mailabas ang mga toxins. Kapag sapat ang ating tubig sa katawan, mas epektibo ang ating mga bato sa pagtanggal ng dumi at mas malinis ang ating pawis. Sa kabilang banda, kapag dehydrated tayo, mas nagiging concentrated ang pawis at iba pang likido ng katawan na mas nagiging sanhi ng mas matinding amoy. Kaya ugaliin ang pag-inom ng walong baso ng tubig o higit pa sa isang araw o hangga't kaya nyo at nirerekomenda ng inyong doktor, lalo na kung kayo ay aktibo o mainit ang panahon. Bukod sa tubig, ang ating dieta ay mayroon ding malaking papel.
Ang pagkain ng maraming processed foods, matatamis at sobrang taba ay maaaring makaimpluwensya sa amoy ng ating katawan. Sa kabilang banda, ang isang dieta na mayaman sa prutas, gulay at whole grains ay nakakatulong upang panatilihing malinis ang ating sistema at mas maging sariwa ang ating amoy. Ang mga gulay tulad ng spinach at kale at mga prutas tulad ng mansanas at citrus ay mayaman sa chlorophyll na natural na nakakatulong sa paglaban sa amoy. Subukan din na bawasan ang pagkonsumo ng mga pagkain na may matapang na amoy tulad ng bawang at sibuyas o mga pagkaing maanghang dahil ang mga compound nito ay maaaring lumabas sa ating pawis. Hindi naman ibig sabihin na totally iwasan, kundi balansehin lamang. Ang mahalaga ay ang pangkalahatang kalusugan ng ating katawan. Kapag malusog ang ating sistema sa loob, mas magiging malusog din ang ating balat at mas magiging sariwa ang ating amoy sa labas. Kaya, ang pagiging maingat sa ating kinakain at iniinom ay hindi lamang para sa ating timbang o pangkalahatang kalusugan, kundi pati na rin sa kung paano tayo amoy at kung paano tayo tingnan ng iba. Ngayon, balikan natin ang lahat ng ating napag-usapan. Nagsimula tayo sa pagkilala sa isang bahagi ng ating katawan na madalas nating nakakalimutan, ang likod ng leeg at ang likod ng tainga. Ang mga simpleng hakbang tulad ng masusing paglilinis, paggablaw ng lubusan, at pagpapatuyo ng husto sa mga bahaging ito, kasama na ang kilikili, singit at iba pang folds ng balat ay napakahalaga. Hindi lang sa pagligo nagtatapos ang lahat, kundi pati na rin sa pagpili ng malinis na damit araw-araw, pagpapalit ng sapin sa kama, at pagpapanatiling mahangin at sariwa ng ating tahanan. At syempre, ang pagbibigay ng pansin sa ating kinakain at iniinom, lalo na ang sapat na pag-inom ng tubig at pagpili ng masustansyang pagkain ay may malaking ambag sa pangkalahatan nating amoy at pakiramdam. Ang lahat ng ito ay magkakaugnay at ang bawat isa ay may papel sa pagkamit ng pakiramdam na sariwa at kumpiyansa. Tandaan po ninyo, ang pagtanda ay isang likas na yugto ng buhay at kasama nito ang ilang pagbabago sa ating katawan. Pero hindi ito nangangahulugan na kailangan nating tanggapin ang lahat ng pagbabago ng walang ginagawa. Ang pag-aalaga sa ating sarili sa bawat yugto ng buhay ay isang tanda ng karunungan at pagmamahal sa sarili.
Ang pagkawala ng amoy matanda ay hindi lamang tungkol sa amoy mismo, kundi tungkol sa pagbabalik ng inyong kumpiyansa at ang inyong dignidad. Ang pakiramdam na sariwa ka, malinis at mabango ay nakakaapekto hindi lang sa kung paano ang tingin ng iba sa iyo, kundi pati na rin sa kung paano mo tinitingnan ang iyong sarili. Kapag mas kumpiyansa ka, mas magiging masaya ka sa pakikihalubilo, mas magiging aktibo ka at mas magiging buo ang iyong kasiyahan sa buhay. Ang mga simpleng pagbabago na ito ay hindi lamang nagpapaganda ng iyong amoy, kundi nagpapaganda rin ng iyong kalooban. Presa na aking binanggit sa simula ay ito. Ang pagtanggal ng amoy luma ay hindi lang tungkol sa pisikal na aspeto, kundi isang hakbang upang ibalik ang iyong sigla, ang iyong lakas ng loob, at ang iyong kakayahang yakapin ang buhay ng buong buo sa bawat edad. Ito ay isang paalala na ang pag-aalaga sa sarili ay isang gawaing pagmamahal at ito ay nagdudulot ng kagalakan hindi lang sa iyo, kundi pati na rin sa mga taong nakapaligid sa iyo. Hindi ba't masarap sa pakiramdam na alam mong malapit ka sa iyong mga mahal sa buhay nang walang anumang alalahanin? Ngayon, bago natin tapusin, nais kong marinig ang inyong mga karanasan. Mayroon ba kayong sariling tips na nais ibahagi patungkol sa pagpapanatili ng pagiging sariwa habang nagkakaedad? Huwag mag-atubiling magkomento sa ibaba. Ang inyong mga kwento at payo ay malaking tulong din sa iba pa nating manonood. Kung nakita niyo makabuluhan ang videong ito at may natutunan kayo, sana ay bigyan niyo ito ng isang like at mag-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang kapaki-pakinabang na impormasyon para sa ating mga nakatatanda. Ang inyong suporta ay malaking tulong sa amin upang makagawa pa ng mas marami nilalaman na makakatulong sa inyo na mamuhay ng masigla at masaya. Tandaan, ang pagtanda ay isang biyaya, hindi ito katapusan, kundi simula ng bagong kabanata ng buhay na puno ng karunungan at kagalakan. Mabuhay na masigla at buong pagmamahal sa bawat yugto ng inyong buhay.